Oh, may Mika. Hello, may Maloy. May vlog.
Ngayon, nandito tayo mga pogi. Let's go. Tayo, gagala tayo, tara. So ngayon guys, malapit na tayo sa mga pogi. Ah!
Guys, nangulit yung kasama namin na mukhang burat.
Ah!
Tara, tara. Manti-trip tayo ngayon.
So ngayon guys, maghanap tayo ng bata na vlog. Tapos bibigyan natin ng lima kung ilan taon na. Lima po. Sige, tara, let's go.
Let's go! Hi guys, excited na po kami man-trip.
Ah, ng mga bakla.
Hello, mga mima.
Hello, hello mga mi. Dahil walang bata dito ng mga bakla. Sa iba.
Magsilabas kayo!
So guys, andito na tayo ngayon. Yan, let's go na. Pasukin na natin to dahil wala tayong napagtripan ng mga lalaki.
Sige, sige, sige.
So guys, challenge. Walang hiya-hiya.
Wait lang, wait lang. At padali mo muna yung motor.
Wow! Ay, baka may
Go. So guys, ngayon uuwi na tayo. Wala tayong napala, di ba?
Hindi pa tayo uuwi.
Oo!
Meron pang isa, man.
Ah, pabalik-balik lang tayo sa Barangay Tonsuya. Di ba?
Opo, man.
So guys, hindi natin natuloy yung bakla.
Naging lalaki.
Challenge, walang mahihiya.
Tara.
Game?
Tara.
Game?
Game.
Game na game?
Game na game.
May cameraman, game na game?
Game! So ngayon guys, may nag-follow sa atin ngayon. Guys, ayun po si ate guys. Oh.
Guys,
So guys,
guys, sobrang nakakahiya kung alam niyo lang.
Nahihiya kami guys. Dahil dito.
So guys, dito nagtatapos ang ating video. Tapos, abangan nyo ang part 2.
Hindi pa matatapos, hindi pa
Let's go. Bye-bye!
Walang hiya ka, sis. Walang hiya ka.
Get ate.
Walang hiya ka po.
So ngayon guys, may nag-follow na naman sa amin. Guys, bye-bye na po guys, guys.
Patayin mo na yan. So, bye-bye guys. Abangan nyo yung part 2.
Part 2.
Bye-bye po. Bye-bye guys.
Hindi na po.
Oo nga, sir HDS. Nga.
Tapos na tayo pag di ba, besh? Ay, di ba, boy?
Oo.
Baby boy! Kaya let's go, samahan niyo ako. So ngayon mga beshi, ay. So guys, nanoon ako ng putek, kaya samahan niyo ako ngayon dito sa Barangay Tonsuya. So go!